Yan dapat. Itong...
Excuse me po.
Ano?
Nandiyan na po yung mga sisters. Ayun po, andyan na po sila.
Asan ang mga madre? Sisters!
Magandang araw po, Gov.
Magandang araw! Magandang araw! Kamusta ang biyahe?
Ayos naman po. Maayos naman po, Gov.
Ah, very good. Ah, natanggap niyo ba ang aming kontribusyon?
Opo, Gov.
Oh, very good. At marami pang kasunod yan, sisters. <laughs>
Maraming salamat, Gov.
Ah, siya nga pala. Itong batang may sakit na kanser, ah, kamusta na siya?
Maayos na po siya, Gov. Magaling na.
Aba, ay naku, salamat naman. Salamat. <laughs>
Hey, loser! Ang bilis ng karma sa pamilya niyo, no? All I can say is, deserve. N R? Alam mo, parang hindi ka naturuan ng good manners ng lolo mo. Hindi niya magugustuhan yan.
Hey, she's talking to you.
Hoy! Harapin mo nga ako.
Mabuting tao ang lolo ko. Kaya sigurado ako na naturuan ako ng mabuting asal. Hindi katulad mo. Lalong hindi katulad ng tatay mo.
My father is a good person.
Kung siya ang pamantayan mo ng kabutihan, Kami, wala nang masamang tao sa mundo. Sino ba ang merong mga tauhan na pwedeng utusan para gawin to sa pamilya namin? Sino?
Are you accusing my father? You better watch your words, Terra. Baka makulong ka uli niyan.
Kung meron man ditong dapat makarma, Kami, kayo yun. Lalong-lalo yung tatay mo.
Tell that to yourself. Hindi mo ba naisip, Terra? Your lolo is paying for what you did to me. Kung hindi karma yun, then I don't know what is.